Jempoy, overbreak ka na pero okay lang. Nauuhaw ako, pasipsip ako ng soft drinks mo.
Foreman, alaga ko. Baka gusto mo sipsipin ang soft drinks ko.
Hindi ako nasipsip ng expired.
Pero por, gusto ko pa sana patayuin ang pyramid ko.
Mukhang magkakaroon tayo ng problema dyan.
Eh, baka meron kang maiisip na paraan, pampatayo.
Mm-mm-mm. Ang iniisip ko kasi, eh baka leeg mo na ang tumigas kapag resetahan kita ng Viagra. Siguro ang pwede natin gawin ay lalagyan natin ng bulitas para tumayo.
Talaga, por? Lalagyan lang ng bulitas eh, tatayo na ulit.
Oo, saka mo mamagnetin para tumayo.
Ako nang bahala mag-request kay Paraon para sa bulitas mo. Basta siguraduhin mo lang na laging mami na may itlog ang kakainin ng mga Pinoy.
Areglado, por. Magaling.
Makinig kayong lahat. Ngayong araw ay susubukan natin ang pagkuha ninyo ng malalaking boulders kasama ang inyong designated na grupo. Kung sino ang grupong mas maraming maiko-content na mga boulders, ay bibigyan ko ng pabuya. Sapagkat ako ang mabait na foreman. Magmula ngayon, kailangan nyo nang sumama sa mga kagrupo nyo. Lahat ng waray visa, Visaya, Ilocano at iba pa, maghiwa-hiwalay na. May tanong?
Eh, Foreman, pangit ba ako? Seryosong tanong lang.
Mm, hindi ka pangit. Ubod ka ng pangit.
Kung wala nang may tanong, simulan na ang kontentan.
Guys, andito kami sa gawaan ng pyramid. Hinati-hati kami ni Foreman ng paksyon. Kami mga waray bisa.
Guys, kami ang paksyon na ala visa. Ala eh, ganun talaga eh. Tinanong kami kung may visa, ala eh. <laughs>
Oo, oo, oy, batang nang eh. Inganyo ka pa dyan. Ala eh, ala tayo bisa. Kumontent ka na. Di na eh.
Hirap na hirap na kami mag-content. Nagiging pabigat na sa buhay namin itong mga content. Wala nang kita. Pero lahat gagawin para sa pamilya.
Mga anak, andito si tatay sa abroad. Mahirap pala dito. Pinagwawatak-watak ang mga Pilipino. Di gaya sa atin dyan sa Pinas, nagkakaisa tayo.
Mahirap ang trabaho namin dito, mga anak. Kaya kayo dyan sa Pinas, huwag kayo magpa-impluwensya sa mga banyaga. Manatili kayong nagkakaisa.
Bakit kaya pinagwawatak-watak ng mga banyaga ang mga Pilipino? Ito kaya ang paraan upang magising ang natatagong maalamat na Beta Tarugo Gasmati na nagkakaisang mga Pilipino? Ano kaya ang pagkain ng mga Pinoy dito sa kantin at ba't ang ganda ni Baby Girl? Hindi ko rin alam kung itutuloy ko pa ito dahil magastos ang paggawa ng A I video. Hanggang sa muli, dito lang sa KOMIKIS.